Ay, ito ang talbos. Magulay man talbos. Saka malunggay. Tapos is ano ng batong, balatong. Tingnan mo siya, ano, Summer, naglalaro. Grabe oh, 20 pesos na yung isang tali ng talbos at malunggay. Kailangan tanggalin na lahat na dahon, sayang. Yung ano lang talaga, bulok na huwag tanggalin yung durog na na dahon. Kasi hindi na, iba na ang lasa. Mga guys, magugulay tayo ng ginataan kalabasa. Sa probinsya lang ako, libre na ako ng gulay kaya hilig-hilig ko talagang tanim ng gulay. Sariwa pa naman. Sariwa. Green, green, green. Vegetable green. Sahog ko dito ay pritong isda na galunggong. Galingging, galingging. Islang-islang pa, no? Halata naman hindi islang. Eh. Yung, tinanggal na natin yung mga ano. Sayang din kasi sa mahal ng gulay. Pag hindi, pwede pa pakinabangan. Gulay na. Guys, oh. Malunggay. Tapos mag-ano tayo ng kalabasa. Hindi na naman pinaghandaan yung ano natin. Lagayan. Ano pa rin bukasan? Dito na natin ilagay yung ano, talbos. So, maghiwa pa ako ng, tabi muna natin. Set aside muna natin yung hinimay natin. Talbos. Ito naman sitaw. Tananan. Maganda kasi kutsilyo paghiwa. Pantay ay. Isa ikamay, kamay, kamay. Pero pag tinatamad ako, na, ganyan na lang. Diba? Mas mabilis kasi. Ano, may nasugat pa ako. Oh. Sa kutsilyo, no, kahapon paghiwa ng isda. Hapdi siya, hapdi.
Oh, bison, mamay.
Ito guys, papaya binili pang agahan bukas, breakfast. Kasi 70 ang kilo ng papaya dito. Pag sa probinsya na, kandalaglagan lang sa puno, no? Nakakasawa din araw-araw kakain tayo ng papaya hinog. Pero masustansya ang papaya kulay green. Yun, masarap din yun. Eh, gawin ginataan papaya. Kundi sa tinola. Manok. Menik. Guys, himay. Himay-himay ng gulay si mother. 40 pesos na sitaw. Magkano ang tali nito? 20. 20 pesos, ilang piraso? Ilang ganyan? Lima. Ah, lima game, no? Limang ganyan or anim. 20.
Minsan naman tayo maggagata kasi ano, iba ang kasama ko dito. Ayaw man ng may gata na gulay. Kakaumay raw. Ano guys. Ngayon, mag-ano tayo ng kalabasa. Kalabasa, kalabasa. May alat na hugasan. Wala na talaga mura ngayon. Lahat ay nagmamahalan na. Sana all. Gulay lang at bilihin ang nagmamahalan. Buti natigil na yung ingay ng motor. Nagbibideo pa naman ako, kaya ang hirap talaga pag maingay, hindi marinig yung salita mo. Kaya minsan hindi na ako nagsasalita kasi bubulol-bulol man si mother. Sigurang na, burol pa rin, burol pa rin. Malabo ata tong kalabasa na bili mo. Baka mamaya parang ano lang to, labanos. Wala, ang dami yung ano, gulay. Dadaan si Cha kita pa. <laughs> Mahaw ka na, Cha. Di, lutuan mo si Cha ng langgunisa. May ano dyan, langgunisa. Kasi yung kanin na iwan ko, kasya pa yun sa inyo, di pa ako nagsaing. Saing na tanghalian na maya-maya, saing tayo ng tanghalian. Naglaba si Cha eh. Si Gim Gim ang namalengke. Si Mother ay nagluluto. Ano na to, hanggang mamayang gabi mga guys, ang ulam namin para tipid-tipid man. Ay sa mahal ng bilihin, baka yung ano natin budget makapos sa ating nga kinikita. Magulay lang tayo nito pag may pera, pag walang pera, di tuyo, tuyo, daing. Pahiyang yun, ay daing, pag walang daing, wala eh. Yes. Yan na ba, mahiwa yung kemeng. Imbes lima yung kemeng, daliri natin, apat na lang. Matira. Okay. Sarap ng kalabasa, masustansya. Lalo na sa mga bata. Yan, kain kayong gulay ha. Pag bata pa lang ako, naku, sana dati ka, mahilig na ako sa gulay. Kung saan pa yung tumama, tsaka ako nahilig sa gulay. Kaya mga bata, kailangan kumain ng gulay. Pangpahaba ng buhay. Uy, yun lang ba? Wala nang hiwain. Ano to? Ay, ito lang pala. Ilang klase. Ay, okra. Yes, okra. Ay, si Mother wala pa. Hindi nakabihis. Talagang humanap sa ano, walang bihis. Walang bihis. Bubulok ko ay. Yun. Lagyan natin ng okra. Ay, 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 uod. May uod ay. Gulat ako, uod lang eh. Laglag. May uod yung ano, gulay namin. Galing ata yung sa dahon. Dapat yung okra bago hiwain, ano eh, hugasan. Kasi pag nahiwa mo kasi, yung okra tapos hugasan mo, mag-i-sticky siya. Mali yung sa akin eh. Dapat hugasan muna. Hindi ko naisip yung mga guys. Ayan na. Ngayon, maglagay tayo ng sibuyas at bawang. Whoop! Takbo, takot ako sa camera kasi hindi nakabihis. Hindi nakabihis si mother. Whoop!
Hindi kasi nakabisi, mother, humarap sa ano, camera. Walang Gomez, walang Lego. Ay, hindi tayo maligo pagkatapos magluto. Ay, mga moy, bawang man tayo tsaka sibuyas. Tapos ligo uli, ah, tipid man sa tubig. Mahal ng tubig eh. Mahal ng tubig. Mamaya na tayo maligo pagkatapos mag, ano, trabaho. May isang bihis, mahal din sabon. Wala talagang mura ngayon, mga mare, mga pare, mga kumare, mga mother. Sibuyas. Hindi ko man ito gisahin. Ako kasi guys, pag nagluluto ako, naglalagay din ako ng, where's the tanglad? Nawala na yung tanglad. Dali lang, dali lang. Nasa, ayun, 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 ayun ang tanglad. Di ba marami to sa probinsya, sa kilid-kilid, dami tanim dito. Ginto man dito yung tanglad, oy. Yung tanglad, naglalagay ako ng tanglad pag ako nagluluto ng ginataan. Mamaya, hugasan muna natin yan bago, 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 nagulo na naman, mother. Bago ilagay sa linuto natin yung tanglad. Taliin, itali pa yung pag ganyan, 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 ganyan. Lagay natin ng konting bawang. Ayun, mga guys. Ayun, hindi ko na pinakita yung paghiwa-hiwa ng baga kay wala makahawak ng cellphone. Mahirap din yung maghihiwa ka. Cellphone ko nakapatong lang. Sana may mag-sponsor dyan yung kada ano. Maglalagay ba ng ano, ng cellphone yung pwede sabit nakaharap dito pag humiwa ka. Hello. Sponsor naman kayo dyan sa akin, oh. Uy. Nag-video kaya ako, ingay-ingay mo, di ba? Ayan. Ayan. Oh, sibuyas, sibuyas. Paano ba ito makita yung sibuyas pag hiwa, eh? Okay na. Yan, ay. Okay na yan. Sa may, ano, kita naman kayo hiwa ng sibuyas. Sibuyas. Ano. Mga guys, mamaya pakita ko na lang pagluto na. Yung kakain na kami. Kasi wala ka hawak ng cellphone pag nagluluto. Baka hindi pa naka-busy, mother. Kaya ayaw ko humarap sa camera. Ito lang. Yun. Ito na yung nyog-nyog na binili na pinakudkod na. Ako kasi pag nagagata ako ng gulay, kung ano dyan niluluto ko na may coconut milk, gusto ko yung sariwa talagang nyog. Mas masarap yung ganun, yung talagang tunay na nyog. Siyempre, hugasan natin yung mga binili natin gulay, mga guys. Ayan. Hugasan mo. Ay. At ito, syempre, hugasan natin yung mga binili natin gulay at luto natin gulay. Kailangan hugasan ng maigi. Okay na to. Nakita na yung kanin. Luto na. Ilagay natin yung pangalawang gata. Yan. Pakuluan muna natin ng dalawang kulo. At tikman kung okay na yung lasa. Pwede na yan. Mekos, mekos, mekos na yan. Luto na. Mekos, mekos na yan. Yummy. Ooh, gulay na. May gata pa. Yeah. Ready to serve na. Kain na si mother. Thank you for watching. Gulay na. Yep. So, Di yan kumakain ng gulay eh. Kaya lagyan mo gulay pinggan siya. Ay, may isda ako rito.
Nakot niya ko tsura ko do, ano to?
Tama ako dahil. Ano tayo?
Tingnan na, tama daw ako. Masarap yung kalabasa, malabo ah. No? Okay, kain ng gulay oh. Ayan, luto ng ginataan gulay namin.
Nanay lang ako. Ah, hindi ako makain maayos eh. Lo. Tayo na kasi.